Hello kapatid! Kamusta po kayong lahat? Kayo po ba may mga sakit, karamdaman na lagi po kayong mga nananalangin, ngunit hindi po kayo gumagaling? Alam niyo po, ang isang dahilan sa hindi paggaling po ay ang hindi po pagpapatawad. Kailangan po magpatawad po tayo, mga kapatid, upang tayo po ay patawarin din ng ating Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Ito po ay nakasulat sa ating banal na aklat. At isa po ay wala po tayong tiwala sa mga salita ng ating Panginoon. Unbelief po ang nangyayari, kaya hindi po kayo gumagaling. If ever na kayo po ay nanalangin, kailangan po yung pananampalataya nyo ay 100% mga kapatid. Hindi po yung ina-accept po natin yung kalagayan na natin. So, wag po natin i-accept na tayo po ay ganoon na lamang yung sitwasyon natin sa buhay. Kailangan iwaksi po natin ito. Minsan po kasi si Satan po ay gumagawa ng paraan, naglalagay po siya ng mga sakit karamdaman sa atin upang mawalan tayo ng tiwala sa Panginoon. Kung bakit? Dahil tayo po ay nananalangin, kung hindi po tayo gumagaling, dahil hindi nga po tayo